Sa cooler natin sa likod. Hi guys! So syempre nag-enjoy ako ng buhay ko, no? fourth of July, hello. Nandito ako sa favorite ice cream parlor. Dito sa favorite place ko, sa mga Alta. But seriously, yung mga pumupunta dito, mga altang katulad ko. <laughs> Yeah. Alright. So yung mga altang katulad ko. Teka lang. Tago ko lang. Baka makita yung mga ano. Kaya nakita niyo yan. Nandito ako sa teritoryo ko. At pakita ko sa inyo yung ano na yan. Mister Charlie's na yan. Yan yung sabi ng anak ko, healthy daw na McDo.
Ah. No sounds. May sounds na? Meron na? Kanina pa walang sounds? Kaloka. Okay. Okay na. So, alam mo, ang buhay sa Amerika, simple lang talaga. Dali lang ah. Ang naghanap Very good. <laughs> Ang dami naghanap ng ice cream, oh, 'di ba? Nang duma nang dahil sa akin, dumami kasi akala nila close yung ice cream. O lahat 'no, ang dami nagtatanong kung saan daw namin kinuha yung ice cream. Itong ice cream na 'to, very organic. Organic ice cream, sila yung gumagawa. So this is coffee. I don't know kung magkano 'to, nakalimutan ko na. Alam mo naman ang mga mayayaman katulad ko. <laughs> Hindi ako tumitingin ng presyo, 'di ba? Swipe lang ng swipe. <chuckles> No, seriously, I don't know. Nakalimutan ko kasi. Na-excite ako, nag-upo-upo muna kami doon. Ito lang yung moment, 'di ba? Sabi ko kasi sa anak ko, we have to take pictures, memories, para pag pag paglaki ng apo mo, may papaki may pagyayabang siyang picture, "Oh, I've been there with my lola." Oh, 'di ba sosyal? Hmm. We had ice cream with my lola on twenty-sixth Street, Santa Monica, mga ganyan drama. Oh, anyway. Ano pa? <chuckles> Hmm, hindi, pero sa totoo lang kasi tayong mga Pinoy, lalo na 'pag mahirap tayo, kahit na mahirap ang buhay, eto usapang buhay. Kahit mahirap ang buhay, kayo mga tatay, mga nanay, dalhin niyo yung anak niyo sa Circle, kung taga Quezon City kayo, sa Luneta, kasi memories yun. Kahit magluto lang kayo ng pansit, o paksiw, o whatever, o tinapay, totoo yun. Kasi ako nate-treasure ko yun eh. At saka ako, wala nga ako masyadong ma-treasure. <laughs> Kaya, no, sa seryosong usapan, wala akong masyadong ma-treasure, you know? Ng mga memories. Hmm. Importante kasi yun, na kahit ice cream lang, isang pirasong sandwich, doon sa mga historic place. Kasi ito historic place 'to eh.
I C C, yes, my lipstick is I C C. Ah, ito pa yung lipstick ko kanina, kinain ko na kasi pag ano eh. Ang hilig ko kasi kumain ng lipstick. Mm. But my I C C lipstick is just amazing. Mm. Hector Season, how are you? Mm. Sino pa? Mm, do you like my new ano, antipara? So, coffee ito eh. Shout out. Si Yuzap. Wala kasi akong antiparang malinaw kaya hindi ko kasi masyado mabasa. I want to meet you, sabi ni Lavian Foss. If magpunta ka sa Japan. Ay naku, I'll be going there. Abangan mo yung palangga. Mamaya basahin ko lahat ng message mo. Mm. Alam mo, dapat bayaran ako nitong ice cream na to eh. Nakita nila akong, ay, nakita nila ako nag-ice cream, ang daming dumarating. Mm. Diba? Dapat bayaran talaga nila ako ng ano, fifty percent. <chuckles> Mm. So yeah, it's fourth of July. Yun, ano ba sinasabi ko? Yeah, dadalhin niyo yung mga anakis niyo sa mga kahit Luneta lang. Totoo yan. Hindi naman mahalaga kung nasa Amerika ka, nasa, nasa Leyte ka, o nasa Capiz ka, o nasa Davao ka. Basta yung moments ng mga anak, importante yon. Lalo na ngayon, uso na mga telepono. So you have to, ano, document everything. Kasi ako, wala na ako masyadong, inanod na kasi ng baha yung buhay ko. <chuckles> Yung history ng buhay ko, yung iba doon, inanod na ng baha. Yung mga picture, mm, sorry. Yung mga picture na wala na. So wala na akong maipagyayabang. Di ba? May mga nangilan-ngilan na lang natira, pero syempre ang alindog ko bumabakas pa rin, di ba? What's this? Holy cow. So dito, Brentwood Country Mart ito. Hindi ako nagbibiro. Mga alta talaga nagsha-shopping dito, mga Hollywood stars. Kita nyo yan? Ayan o, meron pa o. Claire V. Ayan yung mga mall. Ayan o. Ayan o. Barney's Hamburger. Ayan. Nakita nyo yan? Nag-enjoy ako dito kasi pag, pag pumupunta kami dito, feeling ko, feeling lang naman, alta rin ako. <laughs> Di ba ganun yun? Mm, feeling ko alta rin ako. Ay bakit? Kaya ko naman bumili ng ice cream ah. Mm, sila naman ice cream lang din ang binibili nila. Excuse me ah. Mm, pantay-pantay lang mga eksena oh. <chuckles> Titignan ako ng mga kalahi ko. <laughs> Sabi ng anak ko, anong ginagawa mo? Epal ka talaga mama eh. Mm.
Sabi ni Palangga, saan to? Hamilton, Orlando, Canada. Si Hector Season. Hector, magkita tayo. Pupunta ako. Sa saan ka? Canada? Hamilton, Ontario. Malapit ka sa Vancouver? Pupunta ako dun sa August. I-email mo ako sa Maharlika Network. Private invite yung aming event. Maharlika Network at protonmail dot com. Hmm. Mga palangga, sa lahat ng mga nasa Canada, pupunta ako ng Vancouver. Private invite. Alam mo na, may assassins ang lola. Private invite ito, ha. Magpak-, magsasayaw tayo. Mag-enjoy tayo dyan. Alright, sabi niya. Shit, di ko mabasa. Malabo mata ko. Men, okay. Mamaya ko na basahin. Anyway, highway. Maganda ba yung bagong sunglasses ko palangga? That's Valentino. Remember, mayabang ako today. Dapat everyday ka mayabang. Di ba? I know. Papunta na nga ako eh. Epal ka rin eh, no? Yung anak ko, natawag na ako. Anyway, yun lang muna dahil baka maboljak ako ng mga alip, mga ano ko, mga pamilya ko. Mawalan ako ng <laughs> pamilya, di ba? Mm, alright, see, it's Jenny Lynn. I'll see you again later, darling. Mwah. Cheers! Coffee ice cream. Happy fourth of July.